At yan po tayo po maggagata ng ating niyog at tayo po magluluto ng
Wala.
Ano ba yung hindi nila sa
Maja.
Sa inyo yung kinilala.
Maja Blanca.
Eh, hindi, yung sa, doon sa may Pilawan, kawayan doon.
Aking pong gagatain na.
Yung iba. Ano ba yung hindi sa ko? Hindi ko na palaki yan.
Ang
Yung po yung... Ano? Wala ko nakawat ko. Bayan.
Ah?
Yeah.
Bayan. Sa kawayan.
Ba't madami?
Walang plato.
Walo.
Sa Santiago.
Tapos yung tiga, apat na
Na tayo po magkakaroon na ng ating cornstarch. Dalawang cup po ito.
Oo, ito, maganda ito.
Iba pati ang panel, yung iba. Ito.
Hello. Ah, so, ay, natutulog, sabi ko na nga tayo. Tignan mo tagising, nawawala signal, oh, <laughs> natulog.
Go, tagay!
Saka po, two cups ng ating tubig.
<laughs> Nabala kita, sabi ko, ay, hindi na ako online, pero tatawagan ko itong boss ko. Oh, abay, naiyak ka yata. <laughs> Kaya tulog, kagising.
Ayan po.
Huwag ka masyadong katulog.
Ay, makain na din.
Ano ko dapat eh?
<laughs> Naistorbo.
Dapat eh, kuwan.
Ay, sige, papatay ko na, naistorbo kita ay. Oh, sige.
Tagay, oh, kami nagtatagay dito ah, kami latunan.
Ayan, atin po siyang kakanalin.
December na hindi mo pakita lisain mo. Hindi na, hindi na white face.
Hindi na po tutunawin. Atin na po siyang tutunawin.
Magawin kanina pa.
Aba, hindi.
Hindi mano.
Ito daw ay hanggang linggo. Diretso, straight.
Matigas po ito.
December. Yung white face mo.
Hoy! Pinapadala sa akin ito ng yung uling. Ayun, yun, yun pa din.
Oh, yun. Ta tama sa
Hanggang kayo. Akin nga
Yan po tayo po
tayo.
tinu...
maglalagay po ng gata.
Tinawagan ko nga kanina. Sabi ko ba? Puto lang, iti tama ng tari. Sabi ko, ay, hindi naglulos ang pag-ibig na, hindi yun yan.
One,
Sabi daw, si...
two,
Ba, eh, laki ng kalaban na itong...
three cups po lang. At ako po na may dalawa ang aking condense. Ang aking ibap.
Ay...
Lalagay ko na po itong dalawang ibap.
Akin, eh, kinuha sa akin. At si Kuya Belen nagbigay din sa akin ng manok na dalawa. Ay, di ah, nado. Tapos eh, ito na yata eh, baka paalis na yata ito ng P C. Eh, sabi ko sa kanya, pag ako ay di sa bahay, ay ito na sa akin.
Hmm. Ay sabi ko, eh, sige pag ako ay sasabihin ko lang sa kanya. Pero baka ititira ko sa two weeks, palaban namin. January seventeen. Kanino ito? Kasi
Ito po isa.
yung nahulog sa kwan, sa hulog sa bubong. Uy, nag-aabayo.
Lalagyan na po natin ating condense.
May mau naman good na yun. Hmm. Kaya pala, may hina, hinawakan, hinawakan ko kanina, aba, halinter. Kung ako'y ngalngal ng baraso. Hmm nga. Ayo, oh, pati ka ito sabi ko ti dapat ay tutunan at eh, gawa ng
Yung tadyo ang pinapalo din ah.
malo.
Naglalaba.
Ay pinapako sa akin yung yung isa pa, yung ano ba kayo, mayahin o pakutuhin.
Saka po itong ating mais. Ito yung durog.
Ah, basta kayo. Ay, lang kaya ka sa eh, sabi ko sa malo at ako'y walang Stoy! Ako'y walang dalang kayo. Ay, ayo, nahay po ko naman kanina. Nasa matagal.
Sayang yung ano, tamis.
Ako si paring boy. Eh, babaklas ba ninyo?
Diba?
At yan po, isasaklang na po natin itong ating gagawing maha.
twelve, twelve lang, lalabas ko. Pero hindi ko palang binibitaw.
Baka ay taniwan.
At ilang po siyang papakuluin.
Sang manok.
Eh, mura, B twelve, mas mahal yata yung ano, yung bilis nyo.
Ay pagka pa, ay, pagka ay apat ay di ay iwan. Twelve four.
Eh, tignan ko sa bitaw kung ano. May sinubong namin sa ba, ito bitaw.
Il, ila naman para para ibig sabihin para walang problema kay Ate Wilma.
Kanina lang. Ano,
O sige, pupunta ko yan, pupunta ko yan bukas mga alas siyete.
Miyerkules, Miyerkules, dalawa talo.
Ay, eight pa, na, eight pa naman ang, eight pa ang ulot.
Nabili ni yung may bayabas ka, si Ramil, si Ramil. Oo, oh, binili. Tapos, ang kakumbay kay Ernie.
Ako na, ako na bahala dyan bukas. Basta eight pa naman ang ulot. Tapos ay bukas ay alas siyete, simula yung ligban.
Eh, lagi lang, la, la, oo nga, yan, no. Para yung kay Dado. Oo, para yung kay Dado.
Yan po, tilalagyan na din po natin itong ating
Oh, alaga ko. Sa tuwing, kami ni Boy magkakumbay.
ano ah, mais na buo.
Aba, eh, ako talaga wala rin pera. Si Dado wala. Sabi, boy, insurance ka. Nagkano kami Byron na, kumbay. Nung inay kay Byron. Ah, bearing. Sabi ni, boy, magkano insurance natin? Aba, ikaw. Sabi, limang libo. Ay, ikaw, walang problema. Ang bante sabi ni, ni, ano, ni Omo.
Ay, tatry ko kanina bago mo panghalo.
Siya na na, siya to. Ito, sabi ni Lucio.
Hmm. Wala na. Basta na. Tuloy, ah, nakatabi. Nakatabi na. Ay, nawala na. Dito na pag nakatabi na, pag nakatabi na nawawala ng signal ay.
Maglagay ka na ng medyas.
Ayan po, hindi na mabuo.
Parang ba?
Ayan, ayan.
Ibig sabihin, isang
Ayan po, tilalagyan na po natin ito ating cornstarch na ating tinunaw.
sinabi na nasa ang pat.
Pwede sabihin natin, hindi natin yan. Bagay, pagka mahaba, nawawala signal ay. Nawawala signal. Ha? Ah. Aba, kung sabihin na, meron na nakatabi, ha? Baka marinig ni Steve. Baka marinig ni Steve. Ah, kay Kaya pala sabi ni Hari, sabi ko rin, dahil, eh tatay, hindi na naman ako napupunta.
At yan po, luto na po ang ating maha. Atin na po isasalin siya sa lagayan.
Eh, madaling sabihin, no, walang problema, kaya pag ang boses na lang, para ba no, magkano ba?
Pare.
Okay na, titigas na eh.
Yun ang boss ngayon.
Wala nang nasa.
Wala ka ng forty fifty.
Abay, si Busna Musna naman na nakatuloy.
Isasalin na po natin dito sa ating
Ay, si Labos Buhit ay ilang talo. Saka si si Abit ay lahat ay talo.
Hmm.
Doon na ba
Ano yun, nanalo yun, talo yun. Yung nanalo sa inyo.
Bukas pa pa pupunta doon. Doon ay ba, pagkagaling ni, ni Eric. Hmm, magaganda rin. Magaganda. Kahit dito, kahit dito, kahit dito ilaban. Ay, naglato sa akin si Mukhang na kumakay ito. Ano na tapos? Ay, dalawang kawan. Ay, si David naman ako sa kay Namas. Dito. Tapos ang kanila. Ay, sa ito ako sa ay, iniwan ko na si Kuwan. Iniwan ko na si napamilya mo. Iba lang para ako. Ay, dito sa akin. Ano na lang sa akin. Bakit mo naman tayo? Sabi ko na ako sa akin. Hindi, hindi. Pinubuksan ko, pinubuksan ko. Ako, ay, kaya talo. Kukunin mo na.
Sabi
Nagkataon na tumawag yung amo, kaibigan mo, tapos kinala. Sige, sa'yo ka. Kukuha, nasa ko. Ay, kasi hindi na ako. Ayan. Hmm, hindi na. Hindi na. Dito na tayo ko.
Sige, sige, ka.
Patigil na! Eh, talaga naman!
Lagi natin, lagi natin.
Bakit patigil na?
Abay, oo nga. Kaya, kaya sabi ko namin, malapit natin na yung gagawin mo.
Ay, tingin dito.
Ano mapapalapit ko dito?
At yan po, nilagyan ko na po ng Eden sa ibabaw. Dadalhin ko na po ka na Melot. Ayan. Ang aking maha. Papa-birthday ko po kay Melot iyan.
Walang problema yun.
Ay, dito yun eh.
Kaya walang problema. Basta Katotohanan.
Ate! Melot oh! Birthday ko sa iyo. <laughs>
Wow! Weh!
Maja.
Wow, may pa-birthday.
Hmm.
Salamat.
Ito dalawa.
Ah, dalawa.
Oo.
Salamat, tita.
<laughs> Sige.
Aba talaga naman.
<laughs>
Ay, ipapakita rin kita, tita.
Oh, sige.
Dito.